Yo, shoutout sa inyo mga tol, Rein TV ulit. Magandang gabi sa inyo. Gusto ko lang magpasalamat, no, sa mga nag-subscribe at naka-appreciate at nanood sa review natin nung APOC. Ayan. So, sagutin ko yung mga tanong nyo regarding dito kay APOC. So, basahin natin to. Galing kay Marlon Cruz 6940. Thanks sa review, sir. Dalawa pa naman in-order ko sa Shopee. Lychee and Melona Bubblegum. Ayan, masarap yan, tol. Masarap yan. And salamat sa panonood, tol. At ayan, syempre, kay Jennifer Toco 2375. Ayan, thank you, nag-comment siya. Nice. At syempre, kay user -7W1KY6V48H. Salamat sa iyong puso. Tatlo pa. Ayan, at kay Nelson Dario 4762. 500 lang kuha ko sa Better Living 15 minutes ago. Hahaha, nice review. Salamat, tol, sa panonood. Actually, sa price talaga, nagkakaiba talaga yan, no? Depende sa vape shop or sa kung saan nyo siya mabibili. Okay. So, sunod naman natin si Mang Kanor. <laughs> Yan ang pangalan nito, ah. Mang Kanor 6739. Ayan. Sir, anong difference ng stock tip sa iba? Nireplyan ko na itong mga to eh. Pero, eto, syempre, basahin natin. Gawa tayong video. Kasi syempre, dito, makikita nyo yung comment ko lang. Hindi nyo ako naririnig na nagsasalita pagka, kumbaga yung reply ko ba. Ayan. So, ang difference ng stock tip niya, compare dun sa tatlong filter na libre, mas flavorful yung ano eh, yung stock tip. Syempre, mas malasa compare sa may filter dahil may bulak nga sa, so nafi-filter yung flavor. Okay, so mas masarap talaga yung stock tip. Mas malasa talaga siya. Okay. Salamat sa iyo, Mang Kanor 6739. Maraming salamat sa panonood. At next nating babasahin ay kay Frank Kevin Olaes 777. Pag filter stock lang, pag filter stock, lasang-lasa mo ang flavor at tamis. Pero pag cotton filter, ma-flavor pa din, less lang yung tamis. Yes, gaya na nasabi ko kanina, mas malasa talaga pag stock tip ang gamit mo. At syempre, may tamis pa din naman pag ginamit mo yung may filter. Okay? Maraming salamat <laughs> maraming maraming salamat sa iyo, Tol Frank Kevin Olaes. Next natin.
Nawindang ako sa 30 mg, haha. Pero goods naman sa akin kahit naka-filter. Oo nga eh, nung nabasa ko rin kanina sa box, kasi ganito, wait lang, pakita ko sa inyo. Ayan. Sa likod kasi ng box, may mga description. Andito yung description na liquid capacity, 10 ml. So with that being said, 10 ml lang talaga yung dami ng juice niya. Tapos 30 mg classic nicotine. So when we say classic nicotine, wala akong idea. <laughs> Hindi, honestly, hindi ko talaga alam, no? Pero kasi, kung 30 mg, kung ganun katapang yung nicotine, ibig sabihin, mahirap siyang hipakin. Pero, hindi eh. Tignan nyo, oh. Sunod-sunod eh, hindi eh. Diba? So, masarap naman siya. Masarap talaga. Kahit na kung maririnig natin na 30 mg yung nicotine, dapat expect natin matapang. Pero hindi. Maraming maraming salamat sa iyo, Tol Mark Angelo Chiapco 3386. Salamat sa iyo, Tol. Galing naman kay Jeremy Kaliwag 259. Ayan. Kapag naubos na yung 10,000 puffs, boss, hindi na ba nabibili yung flavor niya? Hindi po, no? So, dahil ang flava ay disposable po ito. Dahil disposable to, no? Ibig sabihin, pagka naubos na siya, tatapon mo na. And kung gusto mo pa rin bumili, bili ka na lang. Okay? Maraming maraming salamat sa iyo, Tol Jeremy. At next naman natin, si Master Bait <laughs> 9616. Master Bait, ha? Hindi yung ano, ha? Ayan. Boss, anong purpose ng filter? So, ang purpose ng filter para sa akin, kung ikaw yung tao na ayaw mo ng sobrang malasa, kasi may mga disposable vape kasi na nakakaumay pag sobrang tamis. So, pag ikaw naman yung tao na ayaw mo ng sobrang tamis, gamitin mo yung filter para malesen yung tamis. Okay? Yan, kung gusto mo naman ng yung malasa talaga, yung stock tip yung gamitin mo. Okay? Maraming maraming salamat sa iyo, Master Bait 9616. Ayan. Next naman natin si Mark Anthony Lantajo 1479. Boss, newbie lang. Turo mo nga ako sa mga hipak style mo. Haha. PS, kaka-subscribe lang, boss. Uy, maraming salamat sa iyo, tol, sa pag-subscribe sa YouTube channel natin, no? So, hipak style, paano ba? Iba to ha, sa old school na vape, yung diretso sa baga, ah. Iba to. Para talaga siyang yosi. Siyempre, pag hits mo, ayan, ganun lang. Sa vape kasi ganito, diretso baga eh.
Ganun siya eh. So, hipak style. Ang gamit ko nga pala ngayon is Yakult Shirota. Kita ba? Ayan, Shirota. Tapos meron tayo ditong Green Snow. Siyempre meron tayong Mosmo Deluxe na strawberry lychee na hanggang ngayon hindi pa nauubos. Magdadalawang linggo na yata sa akin to. Ang sarap pa din. Yun nga lang, parang mahina na yung fire niya kasi feeling ko palobat na to. So, kailangan ko na i-charge. So, kung hipak style, i-testing natin kung ano kaya magiging lasa nitong tatlo, no? So, sama-samahin natin. Trip lang. Isa pa nga, parang ang gulo ng lasa. 3 seasons. Ang sarap. Hindi ko maintindihan yung lasa. <laughs> Anyways, maraming salamat sa iyo, Mark Anthony Lantajo, tol, sa pag-subscribe at sa panonood mo. Maraming salamat sa iyo, tol. Ayan. Next natin si Romeo de la Peña, 5496. Boss, paano malalaman kung fully charged na siya? Yung sa akin kasi, pag sinaksak ko sa charger, iilaw lang siya saglit, tapos mawawala na yung ilaw. Well, ganun talaga pagka bagong bili mo yung vape kasi factory charge po yan. So, pag sinaksak mo siya and then umilaw tapos namatay siya bigla, ibig sabihin nun, fully charged pa po yung disposable vape nyo. So, good to go na po yon. Ready to use. Okay? Maraming salamat sa iyo, Tol Romeo de la Peña. Next naman natin, si Ralph Rojas 5929. Bro, magkano pagkakabili mo sa Flava Apoc? Okay, nabili ko tong Flava Apoc ng 550 pesos po. So, depende. Kaya nga nung nabasa natin kanina, nabili daw niya 500 lang. So, magkakaiba. Hindi pare-parehas. Depende sa mabibilan mong vape shop ang price niya. Okay? Haba na itong video ko, 8 minutes na mahigit, magna 9 minutes na. Okay, next naman natin si, maraming salamat pala tol, Ralph Rojas. Next natin si JC Gra, ano to? JCGR Aquino. Ayan. When po malalaman if dapat napalitan yung filter? Okay, ganito. Yung sa watermelon ice cream, ay yung sa Melona ice cream ko kasi, naka-filter ako dito. Gawa nga ng sobrang tamis talaga niya. Pero masarap, sobrang sarap. However, madali kasi ako maumay sa lasa. So, nagfi-filter ako. So, kung dapat na siyang palitan, syempre pagka sobrang kulay na nung filter.
Well, that means pwede mo na siyang palitan. Pero pwede mo pa din naman siyang gamitin. Nasa iyo naman. So, yun. Maraming salamat sa iyo, tol. At next natin si Akira ng Ilocos Norte. Boss, paano ma-refill yan? Non-refillable po ito. Gawa nga ng, syempre, disposable nga siya. Pag naubos siya, tapon mo na syempre kasi pagka patuloy mo pa din ginamit, burn na yung lasa niya. Lasang sunog na siya. So, ayun tol. Maraming salamat sa iyo tol, Akira. Next natin, paano naman malalaman kung paubos na yung flavor? Ang tanong ni user-JBLP83WE90. So, gaya na nabanggit ko kanina, malalaman mo pag ubos na yung flavor ay sunog na yung lasa. So, yun siya. Bili ka ng bago. <laughs> Ayan. So, yun lang. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol sa panonood ng video ng review ko sa Flavaapoc 10,000. At syempre, maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel natin, click mo na yung subscribe button. At syempre, yung notification bell para kung may i-upload ako, ma-notify ka. Yun nga lang, hindi kasi ako nakakapag-upload regularly gawa ng sobrang busy. Busy sa work at marami rin tayong mga ibang bagay na pinagkakabalaan. So yun lang, maraming maraming salamat sa inyo mga utol. Magandang gabi sa inyong lahat at palagi kayong mag-iingat kung nasan man kayo. Peace!